Dito kami ngayon sa Grindelwald. Ito pala yung itsura ng Grindelwald. Yung unang pumunta kami dito, ano, summer. Ito pala yung itsura niya pag winter. Pero wala siyang maraming snow ngayon. Nasa two thousand six hundred meters kami. Woo! Para makapag-ski ka, kailangan dito ka sa ano, two thousand, sa pinakamataas, two thousand six hundred meters or up. Kasi sa baba, nasa thousand meter walang snow. Napaka-warm ng winter namin ngayon. So, ayan. Ah, ang ganda dito. Hindi masyadong malamig. Wala nga akong hand gloves.
fünfzig Minuten zum Laufen.
Go.
Bis zum See.
Ah, fifty minutes.
Da ist die Cliffwalk.
Ayan. fifty. Ay! <laughs> Nadulas ako. <laughs> Ayan. fifty. Ah, pag naglakad ka, ayan yung mga ano, fifty minutes. Hanggang one hour. Pag mag-ano ka, mag tawag dito, wandern. Ano na nga sa English yun? Nakalimutan na. Yan yung cliff walk. Hiking. Pag mag-hiking ka. Ayan ang cliff walk. Yan, dinaanan namin yan nung summer. Ang ganda-ganda nito nung summer. Grabe, green na green yan lahat. Ngayon, puro snow. Ang dalawa, oh. Maglalakad kami pa ganun. Ah. Huwag kang titingin sa ibaba dahil napakal. Napakalalim. Nakakalula. Buti hindi mahangin ngayon.
Bei Gewitter nicht betreten.
Buti na lang, oh, hindi mahangin ngayon.
Nur Schlössli. Ich habe vergessen, eins mitbringen. Für viel Glück oder für Liebe.